So, good morning, good morning mga kagala. So, ayan. So, nandito kami ngayon sa bukid. Nagkagaya kami ni Papa. At uh, dito gaganapin ang uh, selebrasyon ni Ate Jeanette. Ayan. So, ito yung paparty na kambing. Party na kambing, oh, saka, isa, saka gansa. Oh. Oh. Mamaya na lang kayo matar. Oh. Ayan. So, nag-aayos na ako, mga kagala. So, konting linis-linis po sa kubo. At maglalagay na rin sa swimming pool. So, paalam mga kagala. Mamaya ulit. Ayan, nag-aayos ako ng kubo ng mga gamit. Ayan. May mga pusa pa. Ay, tikalan. So, whew. Nagbuhat, nabubuhat-buhat ako eh. Si Papa. Sa kubo. Ayan, ilaw. So, ako muna tayo. Ayos, ayos muna. Handa mo pala dito, oh. Madamo to pagkakuan. Madamo pala dito sa likod. Oops. Muna tayo ng barakong bibe. Hindi namin Papa. Ayan, so pupunta tayo kay Kuya Mayo. Si Kuya Mayo nagkuha na ito. Kuya Mayo, yung gansa nasa bispan, mamaya na lang. Yung gansa nasa bispan eh. Ayan. Ate Jenny, patay mo muna nga yung kan. Sounds. Ha? Oo, oh, ito. Ay, putang ina, laki natin. Ayan. Hindi, video lang. Ayan. Ano yan? Ay, manok? Prito? Ayan.
Alam ka sa tubol ako.
Sige, kuha ko.
Wala na to, wala na to.
Kami ni Papa ng gansa. Huli kami ng gansa ni Papa. So, nakahuli na ako ng uh, gansa, mga kagala, eh, no? Dadalhin natin kami ng kay Mayo. Hmm. Oh. Kaya nagkatay na rin ng uh, bibe. Ah, tapos ah, kambing. Kay Mayo! Oh.
Pipicture na to, pipicture na para kasama sa to. Ang ganda naman ng gansa, oh!
Oh. Oh. Huwag natin patayin, kawawa.
Eh, Maya, halika, tumabi ka ulit. Tumabi ka ulit.
Oh, ha?
Ganda-ganda ng gansa, oh!
Sama mo si Papa.
Ayan po. Ayan. Punta na kami, kailangan ng host. Ayan, kayo. Nang papapanood si Kuya Agat, malamang mamaya. Pasunod mo siya, si Kuya Agat, ayaw sumunod eh. <laughs>
Kalaro ko si Ate.
Ate siya, kaya mo pa? <laughs> Okay. Ah. Sa kamisa lang naman. Sige, lakad kami. Papa sa Kwan. Barrio, at nagpapagupit muna ka sa kanyang barbero, professional. Anong tawag mo sa gupit na yan? Gupit laya.
Semi-calves.
<laughs> Yeah.
Gupit matapang to eh.
Hmm, bago kami pumunta ni Papa sa bayan, galing kami ng bukid. Nice kami kami, iba. Ayan o. Oh. Ayan. Ah. Ah, ayan o. Oh. Ah.
Kain na kayo, halika.
Ate Salina, palitan mo nga ng sandok yan. Baka magasgasan yung kwan.
Ah, okay, wait lang. Ala yatang sandok eh.
Ah, wala ba?
Ala, oo.
Wala pa na.
Walang sandok.
Ayan o.
Ganun din, yung ano din, sana plastic.
Si Abay Rica. Nagluluto. Abay, kumain ka na muna.
Ayan na.
<laughs> Hello, ate.
Nasa group si Ar si Arvin. Di, ala pala, nandito pala.
Ayan o.
Hindi nga namin alam.
<laughs>
Talaga naman sinurpresa si Kapitan.
Ayan o.
Akin kay...
Ano, Jem? Ha?
Nakita ko lang si Arvin, kaya ako sumama.
Abay o.
Ano ba pasalubong mo sa akin?
<laughs> Akap. <laughs> Kain na, kain na.
Nakita ko din yung kambing.
Ah. <laughs> Ngayon na, dumating si Beo.
Sa palay ko, kay Cook.
Hindi ko nakakilala. Nakatanong ko.
<laughs>
Akala ko
Kuha pala. Ay, ito, sandok pala. Kuha akong sandok. Ayan pa sila.
Papa, hindi ko alam namin.
<laughs> Po.
Hindi ko alam.
Ay, hindi niyo ba alam?
Sabi lang ni Peye, Mama, eh, kung gano'n eh. Pupunta ka ba? Eh, oo, kakit Alam ko kay Jeanette, kako. Pero sabi mo hindi ka pupunta. Eh, hayaan mo na siya kung alam na hindi ako pupunta, pero pupunta ako, kako.
<laughs>
Tama-tama, andun din si Kuya Arvin. Dapat, ba't napunta ko si Arvin, kako na? Ba't di naman alam nila, Jeanette, kako, tingnan mo doon sa live, eh, kako. <laughs>
Wala pa, hindi ko po sila sinabi. <laughs> Ayan o.
Ba't sila kaya?
Oh. Kaya.
Wala pa.
Hindi, yung kilawin.
Wala pa lutong. Ayun o, kap. Nilalamas na may kasamang hawak na pupo ni Huxley yun. Si Huxley nga, kumain sa swimming.
Oo nga daw. Nasusuko pa si Juan eh.
Okay na to.
Si Will.
Ano yung inihaw kay Mayo?
Ha?
May inihaw?
Ilaw.
Ah?
Ganun yung ginawa ng anak ni, ano eh,
Pero ito,
Ito yung may kinilaw na may bayag.
Nasa yung tatay mo? Nasa yung tatay mo?
Ano sa man?
Ha? Okay, <laughs> kay Mayo. Iba na, ba't di sumasama sa...
Sira ulo yung putang ano na eh. Takal-takal siya sabi ni
alam ko okay na to. Mali ka. Sabihin ko, dapat okay na to.
O di ba, di ba, baka ka naman Kuya Mayo, hindi mo sinabi, di ba sinabi ko sa'yo? Sabi,
Nga dati, ayaw mo magtanong.
si pare,
Kasama kayo ni Gibson, punta sa bahay. Sinama niya si Gian.
si pare Taturo, oh, pare Toteng, sila Kapitan, si Ate Jeanette. Pare, video nga lang ako, ha?
Kung ayaw mo, eh, di wag ako
Hindi nga, hindi nga.
Hoy, doon kayo uminom sa may kubo, mas baliwalas.
Yun nga.
Eh, nagluluto pa nga ay Arbe.
Mamaya. Hmm.
Eh, paano ba gagawa?
Mamaya tapusin mo na.
Ah.
Para mga nagsuswimming na bata ay mabantayan.
Masaya, masaya na si Lito. Kalinis-linis na kasi alam ni Lito. Kuya, Kuya Arvin, eka. Kuya Arvin, meron pa, meron pa dumi. Hindi, wala na kakukuha na yan. <laughs> Sabi ko, eh sinusunod naman ni Papa si Lito.
Taka na ako nga eh.
Eh, dinedrein naman.
Di na ako tungan, di na ako tayo.
<laughs> Hindi, wala na, wala naman, malinis na.
Meron pa eh, isilaboy ko sa kandalawa ni Kwan.
Kaya, dagdagan na lang natin ng isang gansa pa kay Mayo.
Ha?
Isang gansa pa ng barako. Yun na lang.
Nako, maglilinis na naman ako ng laman loob.
Marami na, okay.
Okay na, sige Mayo, sige.
Oo, madami na yan. Okay na yan.
Wala yung, wala, wala si Bito.
Wala nga. Eh,
Si, si pare sa ano mo, eka, pandis, wala ba tayong pandesal dyan, eka. Magaling ka na ba ako?
kung makikita mo yung si Vito, patay.
<laughs>
Katapusan, pupunta daw sa Bella.
Puta pa yan.
Ha?
Yung kuya mo, dalawin natin pagka ako eh.
Oo, oh, sige. Pwede, oo, oh, oh, punta tayo.
Dalhin niyo yung sasakyan mo.
Oo. Oh, mm.
Baka ka kasi pata,
Oo.
Hindi tayo kasya lahat eh.
baka mama, baka hindi makalakad eh.
Pwede, pwede, sige.
Ano ba ito sa'yo? Ay, tawag doon. Pansin, pang merienda.
Yan, handa.
Gine! Gado.
Gano'n tayo ito.
Tayo ulit.
Picture. Ate, ganito.
Diyan, kachusi-chusi nyo. Ay, bakit ba? Naumpisa namin ang kwento. Yeah.
Yan, ang...
Samantalang sa likab, si Embot na iniinom niyo.
Si Kuya Mayo eh!
Mahirap kasi yung inumin yung pag-ara sa...
Kuya Mayo! Saan ka namimili, Kuya Mayo? Ah, dito tayo sa dayo.
Hindi ako namimili.
Pare, doon kayo minom, presko doon sa isa.
Pero,
Abay, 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 presko doon. Rika.
Pare Bong, presyo ito na. Ha?
Magkano yung kalahati, Arvin?
Puta.
Ay, asay bagong, andi ni kanina.
Kalate, ah, uh, three. Ayan, luto ng gansa, saka ulo ng kambing.
Ay, palang tubig! Bigyan niyo si Kapitan mo.
Papaitan.
Kuya Mayo, dagdag mo. Yung styro, ayun o. Ayun o.
Cake. Ayun o.
Paano nga daw hindi na magurong eh.
Ay, wag madami na.
Ayun o, gamito para ako, wala naman kumurong.
Ay, iba! Ay, umikot na sa amin. Ayaw mo ba?
Ayan, sir. Pare Bong, ha, sir, pare Toteng. Pare ka, kung ano.
Hello, kamusta? Doon na lang sa kubo dan. Oo, doon na lang.
Ah, sige na.
Ay, nagabula na yung mga telepa.
Huh. Ah. Diyos ko.
Ang laki-laki na niya.
English daw, English.
Alin po ba ulin?
Sandali, sandali, magbibideo ko.
Oh.
Paano ba mag-live?
Oh.
Mamaya daw, mamaya, mamaya daw, wala pa live.
Ay.
Kaya nga. Mamaya na, may live daw.
Ano na.
Pakawalan mo muna!
Dito, dito.
May premyo daw one thousand.
Ay, ay, lalabas, lalabas. Ay, puta. Diyos ko. Ay, puta. Puta. Gra.
Ulitin nyo ta, si Mamot naman.
Puta, magkakapaltukan pa.
Trial. Uli ko na yan. Trial daw muna, trial.
Masakit, nasugatan na.
Trial daw muna, trial.
Huliin nyo na.
Eh, paano si Isang Ika, yung nakagano ng damit?
Ay, wala na.
Hindi, video lang.
May suka pa ay, demonyo. Saka daw yung manok, manok pa to, saka manok. Saka daw manok, huhulihin ng manok.
Hindi, may nakakulong yata. Nakakulong yung native. <laughs>
Saka daw yung manok.
Masarap yan, sabaw.
O yan, sinampalukan.
Sa pressure cooker, ano papa?
Thank you so much sa nag-sponsor sa birthday ko ito. Napakasaya na nangyari. Hulihan ng manok at gansa. Ay, nako. Akala nila kambing yung kakatay.
Oo. <laughs> Kumain na kayo, kumain na kayo. Asher!
Hindi pala sila magkakatay. Diyos ko, ang pula ng
Oo.
Wow, di pa tayo ma, ano?
Hmm?
Hindi, hindi.
Putik. Diyos ko, nakakatakot. Mababagok pa ako mga ulo. Putik.
Wala na daw bang kambing? Kambing daw ang kakatayin.
Ayun na, bitaw naman ang gansa ako.
Ay. Kung sino daw ang nagkahuli, siya magkakatay pala. Yung pala ang premyo, hindi pala one thousand.
Nagmamadali pa ba?
Nagmamadali.
Wala kayo, sarap to sinampalukan.
Thank you so much sa nag-sponsor. Kay Arvin Gragasin. Thank you, thank you. Salamat po.
Sarap. <laughs> Yung premyo daw nila.
Aba!
Actually, ayun.
Asher, Huxley.
Actually, doon muna tayo, yung mga pamangkin ko. Dito naman kami nakabukod nila pare Tote ngayon, saka si pare Car. Dito kami sa isang kubo, gusto namin ito mas presko. Ayun, si pare Car saka si pare R J.
Sige po, Mama, thank you.
Ito si Asher, saka si Mami. <laughs> Uy, enjoy na enjoy anak ko ah. <laughs> Enjoy na enjoy ah. Anak, mainit pa na.
Oo, oh, mainit.
Hindi, ikaw ako magkakabit. Asher!
Kanina pa ito lumalangoy.
Yaman, nasa tubig naman kayo.
Si John mo kay Lola na.
Hindi. Ayos na, parang naarawan naman.
Bilis, halika dito. Tumatali-talikod pa. Bilis.
Well, ay, ano na lang.
Happy.
Ay! Ano si Axley eh? Ano si Axley? Axley! Ano si Axley?
Sim, sim, sim. Sim.
Eh, si Axley. Hindi mo naligo si Axley?
Sim, sim, sim.
Hindi mo naligo? Para magkasama sila ni Kuan, ni Asher.
Ay, ah, asa no?
Wow! Ayun ah.
Kalalim na.
Ande.
Yeah!
Ani, dito na lang kayo.
Lalalim mo niya! Tama na yun. Ah, tama na. Ay, naka-video tayo.
Ha?
Huwag kayong magulo.
Hindi. Ayos na ngayon. Hindi.
Para makalangoy nga kami.
Ay, ay baka kailangan ng tubig doon.
Wag na magganyan. Hindi na kami makakalakad.
Sige, sige. Oh. Hindi, kumain lang, kumain ka lang.
Ito yung hawak mo.
Kanina ka pa naliligo, tama na yun.
Kumain ka lang tayo.
Ay, Axley, pagtabi mo kasi Kuan, si Asher, saka si Kuan. Sige na. Picture, picture kayo. Ate Jenny, tabi mo picture.
Picture daw, picture.
Picture!
Ayan, oh.
Ay, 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 asa yun? Ay, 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 yay!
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 Yeah!
Ayun daw, ayan, yay!
Araba, araba. Hello!
Kaya, langayan mo.
Say hi! Hi!
So, pag sinabi hug eh, hug eh, kalambing eh.
Ah.
Kiss mo daw si Kuya. Kiss mo daw si Kuya.
Kiss, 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 kiss,
Kiss, kiss, kiss, kiss.
Yeah.
kiss!
Eh, hug daw si Kuya.
Hug, hug, hug.
Hug, hug, hug daw.
Hug mo nga. Hug!
Ah. Yay! Yay!
Maapaw na!
Ay!
Oh.
Tara na anak, kanina ka pa.
Sige na, kay gusto pa.
Nako, isang oras kang na si Haksing naliligo.
Sige pa. Ayos lang yan, mainit naman.
Baka nagugutom na. Hindi, kunin mo na lang kaya yung tag niya.
Hindi na. Oh. Oops, ayan. Ito nga kay mga pamangkin. Ha?
Hindi, ba't asa ka ba natuwan siya?
Last, biro, biro lang yan. Pero totoo yun, ha? <laughs> Hindi kayo inom. Ah, ay, mami na ako.
Mamaya, mamaya papakondisyon lang.
Ayun. Ah. Pag ako, diyan kayo matulog.
Baka daw di mo siya kayanin eh.
Ha?
Baka di mo siya kayanin. Baka daw pag pinatumba kayo sa inuman eh, mapaya ka.
Ah, pucha. Kahit sa santukan, kaya ko. <laughs>
Aray ko ah.
Oh, inom na kayo pag ako siya. Biro lang yun.
Diba? Di ba pati ang ba dyan? Nang tayo.
Ito na, ito na po. <laughs> Ayan o. Ayan, so oras ngayon ay three. three twenty-one. Pag pinapaya mo na sa mga kapatid. <laughs> Ayan. Hindi, kuwan, video lang to.
Uy, inom pala kayo dyan. Di lang magsabi yan, hoy.
Ton, late ka naman na, Ton. Late, kuma kumain ka muna, Ton. Riley. Ay, sino ba Ton? Pakainin niyo muna si Ton, Ton, Ton.
Ay, not.
Asher!
Sir, bless.
Asher! Shh, hindi pa marunong bless. Hindi <laughs> natuturo bless.
Ano paglaki niyan? Oh. Magaling din magluto yan.
Hoy! Shh, shh. Hoy! Enjoy! Hoy! Enjoy! Ah, enjoy yung bunso ah. Hoy! Kiss, kiss, kiss.
Kiss daw.
Kiss, kiss. Mm, isa pa nga muna.
Hug daw, hug, hug.
Kiss, kiss ba? Kiss, kiss.
Hug daw.
Mm, uy, napakalambing naman.
Uh, hug daw, hug, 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 hug.
Oh, napakalambing naman ng bunso. Kalambing.
Ah, pak daw, pak!
Pare, pak.
Pak! Pak mo daw si...
Pak. Pak. Pak mo nga, pak mo dito, pak.
Pak daw, pak. Pak daw, pak.
Pak. Pak mo nga ako.
Pak daw, pak.
Ay!
Oh.
Aray!
<laughs> Eh. Gina, akit na. Hala, hala, hala. Hala, malu, hala, malulunod ka na. Hala, hala. Malulunod ka na. Hala, hala, okay. Hala, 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 hala.
Teka muna, kakain muna.
Berto, hindi pinagbigyan?
Hindi ka, arte-arte. Parang di mangiinom.
Ayaw wala.
Isa lang.
Hindi pa yan.
Ano, gusto mo? Inumin mo, mabasahin mo sa ulo mo.
Erwin? <laughs> Papaya ko ni mo, Erwin. <laughs> Dito kaya o sa kabila? Parang wala ito ah. Ha? Meron ba? Oh, ito sa kabila. Kumuha kami ni Erwin ng mangga. Gusto din nila kay Maya ng mangga. Parang wala naman. Ito sa... Ito, may mga nalalaglag naman, oh. Ba't may nalalaglag naman? Ito, mababa, Erwin. Ayun, oh.
Pero, no, ilang kalabaw bang kailangan? May isa na.
Ito, Erwin, ako yung matisa, oh. Malibagin lang yan. Ito, sung...
Kalabaw yan. Tukitin mo yan o. Yung ang daming ko no, tukitin mo.
Ito, mababa ito, Erwin, ayun, oh.
Titingin pa tayo. Yung dalawa siguro kasi lang pang-asim ni Kuan. Mayaw.
Ay, opo, panghalo nga po pala. Nangunguha kami mangga, kukunti naman.
Ay, ano pa?
Ay, marami dito. Halika, halika. Kunin mo na yan.
Ayun, kuha na ni Erwin yan, oh.
Oh, biray mo na yan.
Matik!
Ere, halika.
One point.
Ere, pa pala marami, oh. Anak na pala.
Ay, eto pala Erwin eh. Ang dami oh.
Tatalo na lang po.
Hindi, ay, yung mangga.
Dito. Oh. Oh, yan oh.
Ay, ito, ito, ito lang pala.
Ay, oh, ayan pa, oh, kalabaw pa, oh.
Erwin, ang dami oh.
Oh.
Ayun, ang dami pala eh.
Oh, sus. Sabi ko sa'yo.
Papa, ang ganda, Papa, ang ganda, ang ganda rito sa pwesto pala dito, ano?
Ah, maganda ito kaya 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 kay Amanda nga ito anak eh.
Dito masarap magtayo ng kubo rin eh. Ay, ito, masarap magtayo.
Pero maganda rin yung pwesto raw, no.
Malamig, malamig. Malamig po dito.
Oh. Kaya kay Amanda nga ito anak, kaya ito yun ang ano ng kapatid niyo.
Hmm. Ang dami mangga oh. Yung mangga sa kasantol, ito.
Mga bangkok yan, matatamis yan.
Ayan, sarap na pulutan, ano, nakakasuya na yung kun eh.
Ay, kahit nabuksan mo na isa dyan, testingin mo. Ano? Oh.
Ito, inaabot lang oh. Ay, mga hinog. Ni, kababa oh. Ito lang pala eh.
Ay, oh. Oh.
Hmm. Ito oh.
Oh, ano lang oh.
Hmm.
Oh.
Dagdagan ko na nga, papa.
Oh, sige. Oh.
Ang dami oh. Santol.
Marami yan.
Kaya nga.
Ay, kaya dagdagan na natin sa tayo.
Dagdagan na natin, oo.
Sa taas pa nga yung mga hinog na ano.
Yung mga hinog nasa taas eh. Pero nakita kaya?
Baka, daming ibok.
Ay, wag na, oo.
Hindi, sungkitin lang natin yung mabababa. Sungkitin mo.
Ito lang po, eh. Ito lang po, naabot ko na.
Ay, okay. Yung karang naabot, oh. Yung mga, ayan o, ayan o, yung mga isa, pa isa-isa na yan, oh. Mga hinog. Baka pag natikman nila, ewan ko lang. Oh.
Oh, ang gaganda. Kaganda rito ba, marami kasing puno.
Ay, maganda itong pwesto mo na, Ray.
Kaya may, kaya may papa magtanim pala dun sa ako na eh, sa kabilang bukid eh. Hmm, kung kami santol.
May yung bangkaw.
Hindi naman <laughs> hindi nahirapan si Erwin. Pepe, di ka sa shot.
Ay, bunga, kaya lang eh.
Ha?
Inihimatay naman. Kasi ng ano, dapat maaga yung pagsikat.
Ayos na no, ayos swimming pool no? Tingnan mo naman, Gwen. Kasya pala kayo lahat. Kasya pala kayo lahat dito, kahit ilan kayo.
Ano picture?
Oo, ano ba? Kaluwang din pala, kala ko ay sa picture. Ah, hindi video.
Ah, una ako. Ah, ha, ha, ay, dali. Happy happy Jeanette, Lady Sing. Happy birthday.
Birthday to you. Birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Ah, maligayang bati. Sa iyong pagsilang kayo. Sa iyong pagsilang. Maligayang
Luto ni Kemayo. Kemayo, ito ka lang kang.
Kahit lasingin niya ako.
Isa.
Eh, di ko pa
Nung pinihisan ko yan ako, pinadede ko, nakatulog.
Alright. Siya nagluto lahat. Kambing, gansa, bibe.
Oy, sinungaling. Oy, si Bong. Nagluto.
Ay, pare, pare bang pala.
Wala nga yun. Ayan na nga, nakako na nga.
Huwag ka muna umuwi!
<laughs> Na, na, nakarecover natin Jenny ko. <laughs>
Nakatulog ako eh.
At dapat pala buo kong nilagay rito.
Kaya nga,
Sila kayo, ba't saka sila tinin, hindi tumatagay.
dito pala natin dito.
<laughs> Pare!
Kaya kami daan.
Pare! Gawin ako muna. Pare bong.
Ah, dito na lang tayo lahat. Ay, ano yun?
Si Dexter, palang gatas dito. Sayang.
Ayan. Barakong bibi.
Baka mo sa Kuya Alan mo.
Sarap!
Oh. Kaya ano no, si sarap ng luto ni Kuya Mayo saka ni Pare Bong.
Kuya Alan mo. Sarap na.
Happy birthday, Kapitan.
Hmm.
Masaya ka ba naman sa birthday mo?
Siyempre man, thank you so much, Tatay Amado, sa mga alagang pinarte natin ngayon.
Ate, sige. Nakilala na rin.
Ang sarap.
Hindi na lang lagi kay Arvin nagte-thank you, kay Tito, kay Tatay Amado pala.
<laughs>
O, siya, siya taga-alaga talaga nung ko.
Siyempre man kay Smile Logro.
Chef, loko-loko eh, kani...
Kay Chef Logro Loco Loco.
Eh, kani Kapitan. Sira ulo rin si Kapitan. Sa...
Pero yung partner mo, hindi mo sinama kay Mayo.
Wala yun.
Pero,
May, sak may sakit yun.
Ala yun, galit si Kapitana yun.
Oo, oh, wala yun. Erase, erase yun.
May sakit yun.
pero, at, pero sinabihan mo siya kay Mayo, di ba?
Eh, siya ko siya.
Uh.
Eh, matagal na kaming nakakonti. Malilig ako.
Pwede pala yung mangga rito.
<laughs> Ito kami ni Nas, Nas. Kapalubok, kapalubok mo, doon na makilala. makilala. Pamangkin ko, si Nas.
Dito kami ngayon sa farm ni Tito Arvin.
<laughs>
Ano, saluhan mo nga ako dyan.
Ay, <laughs> ah,
Para ba?
Nice swimming, Nas, kunin, kunin mo na nga yung timba. Sa kanya speaker. Ah, dito na kami.
Ang lamig nga, kainit ng tubig.
Pare, akala ko dadala mo yung anak mo.
Ayun na.
Kainit ng tubig.
Kompleto set yun.
Oh.
Taka na. Ah, sarap pala mag-swimming.
Yeah.
Ayun, nakulit na. Lamig na, puta ka na.
Hindi.
Pare, baka mabasa din niya.
Ha?
Baka mabasa.
Ba't mamatay? Hindi na maabot. Ay, hindi na ma...
Ah, tara pare, mating tayo mamaya.
Hindi niyo ba ilagay ni Carlo?
Ah, ang aking mga kaibigan. Naka-flash ba?
Para pantay nga lang, ganyan nga, oh.
Live yan? Ano? Nag-short ka na pare?
Puta kasi,
Hindi, kwento, ah, video.
Pare, may presyo mo kami dyan, ha?
Ay, mag-live na ako ngayon.
Oh, live po.
R J, ah, nagluluto. Pare Car, post mo muna nga yung sa music. Ay, si pare R J, oh. Pare Toteng.
Wala pa akong brief.
Nagluluto. Pare, ano niluluto mo? Luluto na nga.
Kinamatisan.
Kinamatisang uh,
Kinamatisang native.
kinamatisang. Sa, sa, naka nasa kapitbahay.
Naka nasa bahay.
Ayan, dito kami sa bukid. Hmm. So, dito na kami natulog. Kaya sila Erwin, si Mark, si Nas, saka si Felix. Ayan. Si pare ko, napapagod. Oh. Ito ni pare Toteng. <laughs>
Hello.
Ayos eh. Hmm. Kinamatisan. Ba't na bigla mo naisip pare yan, kinamatisan?
Masarap to, pare.
Yeah.
May nagluto sa akin minsan ito sa Bartesi.
Hmm. Masarap ka niya pare, may ampalaya eh, no?
Oo.
Wala. Okra lagyan natin.
Hindi ah.
<laughs>